Ayan, ibabayad ni boss. <laughs> Puro coins. <laughs> Magkano to, Maps?
15,000!
Magkano to, Maps?
15 lang yan, 15.
15 mil.
Magandang araw, mga tropa! At meron na naman tayong bisita. Walang iba kundi si Repa. <laughs> Dumating ang ating tropa, hubad na hubad ang motorsiklo niya. <laughs> Papalitan daw niya ng buong kaha. At tignan niyo naman, hindi mapagsigla ng kanyang kaligayahan sapagkat siya ay nakaipon gamit ang jeep sa pamamasada.
Sana all.
Anong katagal mo inipon yan, Paps?
6 months.
6 months mo inipon.
Wow.
Eto na, inilabas ko na nga po ang mga pyesa, mga bago Honda Genuine Parts, at hindi ka magsisisi sapagkat ito ay talagang napaka-quality. <laughs> Pagmasdan ninyong maigi at talagang napakakinis. <laughs>
Nakikita mo naman, di ba? Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
O, di ba? Sabi ko sa inyo, napakakinis. <laughs> At eto na, kung gusto nyo ng original parts, marami po kami niyan. Basta Honda RS 125 FI or carb pa man yon. At eto ang ating tropa ay napakasaya at talaga namang nakaka-inspire siya. <laughs> Nag-ipon siya sa kanyang alkansya gamit ang jeep sa pamamasada. 15 years ang nakalipas at nakabili na siya ng bagong kaha at mga pyesa para sa pinakauna niyang motorsiklo.
First owner ka niyan, motor mo? Pasko? Ayos.
Pasko daw niya ito binili upang pangregalo niya sa kanyang sarili. At talaga namang nakakatuwa sa sipag at tiyaga ni Kuya, for keep niya ang motorsiklo niya at hindi niya ibinenta.
Kahit wala yun. At dito, damang-dama ko kung gaano kamahal ni Kuya ang motorsiklo niya. Kung papaano niya titigan at damang-dama niya ang kagandahan na naibalik sa kanyang motorsiklo. Bigyan natin siya ng palakpak. Siya ay isang lehitimo na RS125 lover. Alright.
Thank you, Paps. Thank you.
Thank you, Paps. Ingat. Bye-bye.